Ay, mga coins ko 1972 lahat yan 1972 ayan. tingnan natin yung likod yan yan lahat yan 1972 yan o o lahat po yan balikta rin po natin balikta rin para makita lahat yan ayan o mga nindin yan lahat ayan o medyo malabo na lang so ang tagal ah, tagal yan o nindin ano, ayan at